Ay isang tagahanga mo, ako na magdadala ng mga hawak mo. Pupulutin ko lahat ng binitawan mo, ako'y iyong alala.
Mapagpalang hapon po sa lahat-lahat, mga kamusang. Shout out po sa lahat-lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga antingero at antingera natin, shout out na lang dyan sa inyo mga bro, mga sis. Shout out kay bro Arnold Galay, shout out sa iyo bro. Maraming salamat sa mga regalo mo sa akin na pinapadala mo. Ito yung bago naman padala sa atin, yung flashlight lead. Yan, nabubulol na. Maraming salamat bro, maraming salamat. Na-appreciate ko talaga yung mga pinapadala mo. Malaking tulong yan sa paghahunting ko. Ingat palagi at God bless sa buong pamilya mo. Ayun, shout out na rin kay Bro Buddy's Vlog. Shout out sa iyo bro. Maraming salamat rin bro sa mga tulong mo sa akin. Malaki na rin yung tinulong mo sa akin. Yun yung mga mababait na mga subscriber po natin. Sila Ma'am Arlene Kento, Ma'am Mary Ann Cuabara, kay Ma'am Consoria Bibar, Ma'am Divina Revilla, Ma'am Sia Gomez. Ayun, shout out po sa inyo mga madam. Shout out na rin kay Madam Katis Closer, kay Sis For Heart, kay Torno Mix Vlog, Nonyen TV Mix Vlog, Archangel Guardian, kay Steve Mutya, Steve Ari, Sparkle Van, Ron Villanueva, kay Kay Agbo, shout out sa iyo bro. Kay Noah Cabigon, kay Kaslilin, shout out sa inyo mga bro. Shout out na rin kay Choy Mutya, Choy Kamandag, shout out sa iyo bro. Kay Agimat ni Paraon, shout out sa iyo bro. Kay bro Saldi Sabog, shout out. Kay Amigos TV's Vlog, shout out. Shout out na lang po sa lahat-lahat. Ang hindi ko po na shout out ay shout out na lang po sa inyo mga bro, mga sis. Salamat sa mga supporters natin dyan. Yun, naghunting tayo kanina. Ito yung nakuha natin mga kamusang. Ito po yung tinatawag na mutya ng lagpasan. Napakalaking guhit niya. Ayan po. Ito yung mutya ng lagpasan. Ito talaga ay tested na ng subscriber ko, no. Ito yung ginamit niya sa checkpoint. At may subscriber rin po tayo na nakatulong rin sa negosyo. Gamit rin po ito na pampaswerte. Yan yung mga sinasample ko talaga, yung mga nakaranas ng gamit na natulungan na yung muntik na mabagsak yung negosyo nila. Ito yung Pinatangan natin sa kanila. Minsan kasi may nagtatanong sa atin kung anong maganda sa negosyo at anong mga magandang protection. Yun, nag-a-advise rin po tayo, no? Mas mainam kung magtatanong yung magtatangan ng mga gamit kung ano dapat ang gamitin na pampaswerte sa negosyo, sa mga pagsubok. Ito, ano na po ito, tested ko na po ito. Ito yung lagpasan. Kahit anong mga pagsubok ay kayang lagpasan. Ayan po. Pampaswerte rin po ito sa negosyo. Ayun. At meron po tayo dito kidlat. Ayan po mga kamusang. Bali, dalawang kidlat yung nakuha po natin. Magnetic po ito mga kamusang. Malakas magmagnet. Ayan po. Ayan po. Ang kidlat po ay gamit po pang protection rin, physical and spiritual po, no? Ito yung ginagamit po natin sa panggamutan. Sa mga kapatid natin na mga manggagamot, ito rin po yung tinatangan. Yan yung mga pinapares nila sa mga medalyon nila, yung kidlat at saka yung mga medalyon nila na pangkumbati spiritual. Ito, depensa rin po ito sa mga masasamang tao. Binubulag po ang kaaway. Kung may mga tangka sa ating buhay na kukunin yung buhay natin or sasaktan po tayo. Ito po ay nagbibigay po ng kalakasan. Maganda rin po ito sa mga may mild stroke. Ito po yung pinasubok ko rin sa aking subscriber na taga ibang bansa, no? Respeto na lang ako sa kay madam, no? Hindi na lang natin pangalanan. Ito yung ginamit niya na binabad sa tubig. Yung asawang lalaki na mild stroke, pero hindi po yan naniniwala sa mga ganito. Pero yung asawa niya ay sinubukan niya yung gamit. At yun, ilang beses na rin nagpa-therapy, hindi po na ano yung ano niya, yung paa niya maibalik na magalaw-galaw, nagmamanhid. Nung kinarga po sa kanya, binabad sa tubig at pinainom, yun po nakakaramdam na ng sakit pag kinurot yung mga balat niya sa paa niya sa daliri.
Binubuhay po kasi yung mga kaugatan na natutulog po yan at pinapaganda po yung daloy ng dugo sa kaugatan po. Yan po yung gamit ng kidlat, mga kamusang. Ayan. Ito naman, mga kamusang, ito yung tinatawag na taklobo. Ito tested na rin po ito sa akin, sa mga pinapadalhan ko po, no. Ito yung taklobo, mga kamusang. Ito po yung gamit pang lihis bala, pamproteksyon sa mga itak, baril. Kung puputok man ang baril, lilihis lang po ang bala. At gamit rin po ito na pampaswerte sa negosyo, panghalina po. Yan, lakas pa rin. Panghalina at pampaswerte, ang lakas nito. Kanina kinuha na natin ng video. Ito malakas rin po, nagbi-blink minsan. Pero ito ang liwanag-liwanag talaga. Ayan. Mayroon po tayong nakuha mutya ng tubig. Ayan po yung itsura ng mutya ng tubig. Nahawakan ko yung stand ko, baka matumba. Ito po yung mutya ng tubig, mga kamusang. Ito po yung gamit rin po depensa sa mga baril at patalim. At may taglay rin po ito na tagabulag. Gamit rin po ito na pampaswerte sa negosyo at panghalina rin po. Maganda rin po ito sa mga negosyante, sa mga naghahanap sa trabaho. Ayun, at sa mga may mga posisyon, no? Sa may mga posisyon sa trabaho, no? Maganda rin po itong gamitin. Ito naman, mga kamusang, ito yung tinatawag na tamilok. Uod sa dagat po, hindi po linta. Ang tamilok po ay uod sa dagat. Ito yung tamilok, mga kamusang. Ito rin na ginagamit rin ng mga ibang antingero. Ito yung protection rin sa bala at patalim po ito. Kabal at kunat. Kahit anong nakaharang sa daan ay kaya niyang butasan, kaya niyang lusutan pag may tinatangan po ito. Yung magtatangan ng tamilok na ito. Gamit rin po ito na pampaswerte po, panghalina. Maganda rin ito gamitin sa mga ano, sa mga nagkakarinderya o restaurant. Maganda po ito, pampaswerte po. At ito naman yung mga pampaswerte po natin, mga kamusang. Ayan po. Ito yung tinatawag na tikom bibig. Parang bibig yung itsura niya sa gilid, yung dry lips. Pag bumuka po siya, yan yung tinatawag na sinag araw. Saglit lang. Ganito po yung itsura niya pag bumuka. Magiging tatawagin siya po sinag araw. Kaya po siya tinatawag na sinag araw kasi yung layer-layer niya parang sinag ng araw.
Mayroon po tayo nito na naging bato. Pero ito po mga kamusang, mayroon po itong kakayahan po na protection rin po ito sa mga palipad hangin pag bumuka na siya. At maganda rin po ito sa negosyo at protection rin po ito spiritual po. Depensa po sa mga mangkukulam at mambabarang, yung mga may inuutos na mga alaga nila. Sinisilaw po yan. Hindi yan makalapit sa bahay ninyo pag mayroon ka nito. O di kaya suot-suot mo. Ito yung sinasabit ko po. Ayan. Ito yung mga pampaswerte po mga kamusang na nakadikit na sa bato. Ito naman yung tinatawag na mushroom sa dagat. Ayan po. Mga pampaswerte po sa negosyo. Panghalina. Ayun. At meron po tayo nakuha kanina. Ayan po yung itsura. Yan po ay corals po yan na naging bato na. Corals po yan. Ayan po mga kamusang. Hindi lang halata yung itsura niya pero corals po yan. Ayan po yung itsura. Maganda po ito mga kamusang. Ito. Panangkap po ito sa mga pagkasa ng mga bao, mga garapa, mga habak po, no? Ito maganda pong panangkap. Ito yung ginagamit ng iba na panangkap sa mga kakasa nila ng mga bao, garapa o habak. Ito yung taglay niya po ay pag pinutok yung ano, kinalabit yung baril, hindi po puputok. Hindi po yung baril, hindi po yung puputok yung baril mga kamusang. Ito maganda po itong panangkap. Ito yung parang jade yung itsura niya. Ah, gemstone pala. Iba yung jade, crystallize yung jade eh. Ayan po. Ayan, kuras po yan. Binahayan na ng ano, ng tamilok. Ayan po, binutas ng tamilok. Saan pa? Yan yung mga butas maliit yan. Tamilok po yan tumira. Hindi tubig. Ayan po. Tamilok po yan. Ayan, bahayan ng tamilok. Ayan yung bakas niya. Ayun mga kamusang, maraming maraming salamat sa mga supporters natin dyan. At sa mga new subscriber po, salamat, salamat. Maraming salamat sa inyo mga bro, mga sis sa suporta ninyo. Shout out na lang sa mga ano ko po, sa mga followers ko sa TikTok na supporters rin, no? At sumuporta rin sa YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga bro, mga sis. Yun. God bless po sa lahat-lahat mga kamusang. Merry Christmas po.